Isang magandang magandang umaga na naman po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Ayan. Ito po ay lutong Bukidnon. Luto po ito ng aking uh, manugang. Ayan, ginisa niya sa sibuyas, bawang ang manok. Nilagyan ng maraming sabaw kasi hahaluan niya ito ng sotanghon. Ayan. Kulo, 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 kulo muna. Kamusta po ang ating uh, umaga mga kaibigan?
Ano
Pakuluin mabuti para maluto ang manok ng maayos.
Meron pa pala 'to.
Gunting.
Ay, asan yung gunting natin?
Andoon sa may ano ni Paul.
Hmm.
Kailangan guntingin. Ayan mga kaibigan, kumukulo-kulo na ang kanyang ginisang manok. Tapos, ayan, lagyan niya na ng sotanghon.
Igutin mo na.
Ito ang pinakamadaling uh, putahe lang talaga mga kaibigan. Ayan, halo-haloin ni Lola. Ni Lola May rellymixstories. Yan. Haluin natin.
Ha?
Ang sotanghon po ay
Ha? Wala.
masarap po yan, lalo na pag yung ano, yung uh, tuyo.
Saan ang putol ko? Ay, maliit lang pala.
Yan. Ilagay niya na ang sotanghon. Madali lang naman itong uh, lutuin mga kaibigan. Ginisang sotanghon. Ginisang sotanghon. Oh, wait.
Mm.
Hiwain ang manok ng uh, maliliit na ganito. Tapos igisa sa sibuyas at bawang. Tapos uh, lagyan ng sabaw.
Mm.
Depende sa dami ng sabaw na inyong ilalagay. Yan. Ang sotanghon naman ay hindi naman na overcook yan kasi the more na lalambot siya ay uh, mas lalong masarap.
Hmm.
Hindi po kagaya ng pansit na merong overcook.
Masarap po ang uh, sotanghon na yung sotanghon lang lahat talaga, yung parang pansit. Maganda rin yung uh, sotanghon na ihalo sa pansit bihon. Maganda rin po yung kanton, uh, haluan ng uh, bihon. Basta lahat po ng ano, pansit, masarap. Karamihan ng mga Chinese, eh, gustong gusto yung sotanghon. Yan po.
Yeah, sotanghon is life.
Sotanghon ay ma... Yung iba kasi, ginugunting yan.
Mm-mm.
Para hindi, ano, haba ng sotanghon. Pangpahaba ng buhay ito kasi hindi nagunting. <laughs> Dapat, hindi pinutol, dapat pala.
Hindi pinutol. Pampahaba yan.
Pag may mga birthday, may mga okasyon, gaya ng birthday eh, huwag putulin ang mga bihon para mahaba ang buhay kasi once na pinutol, iiksi na yung buhay. <laughs> Joke lang ha mga kaibigan. Nagpapatawa lang ang inyong uh, Lola Rellymixstories. Yan. Pwede pa namang putulin yan.
Mm. Mm.
Yan po ang uh, lutong Bukidnon.
Ang lasa.
Nagluluto din po ako niyan. Ginisang sotanghon with chicken and sabaw. Ano, masarap na?
Ano lasa?
Patingin.
Mm.
Hindi malasahan ang aking manugang ah.
Hindi ko ma...
Ako naman ang maglasa.
Hindi ko maano yung lasa niya.
Okay naman.
Okay na.
Okay na. Tama na. Pati alat, saktong-sakto na.
Okay, so, um,
Yan, okay na. Okay, okay na.
kanina, ito na siguro yung ano.
Yung chicken yan, luto na.
Mm-mm.
Maayos na. Okay.
Okay. Dali lang itong lutuin. Hmm.
Yan, okay na. Ayan, pwede nang uh, kainin mga kaibigan.
Okay.
Isa pong magandang magandang umaga sa inyong lahat. Yan, sotanghon. Tapos po, <clears throat> meron kaming uh, pinatuyong ano. Yan o. Oh. Hindi po ito pinatuyo. <laughs> Pakita ko lang sa inyo pandesal. Ito po yung uh, pinatuyong malunggay mga kaibigan.
Yeah, parents may not fit their standards, but it doesn't mean you don't.
Tingnan nyo. Yan po.
Ito yung uh, malunggay.
Ano?
Kapag wala po kayong puno ng malunggay, manghingi po kayo sa may mga puno. Damihan nyo na yung hingiin ninyo. Tapos, i-air fry nyo lang. Patuyuin nyo lang po sa hangin. Tapos, habang pinapatuyo po ninyo, halo-haluin yung ganyan kasi ang malunggay, mainit po yan.
Pwede na siguro to. Malaglag ya sa baba.
Nagkakaroon po yan ng amag sa ilalim kapag hindi po siya halo-haluin kasi nagkakatubig po yan, nababasa dahil sa sobrang init, kaya nagkakaamag. So, hindi rin siya magagamit. So, habang pinapatulo, pinapatuyo, araw-araw ay haluin po ng ganyan. Tapos, kapag malutong na, ganyan oh, yan.
Ah, hindi pa rin pala.
Kapag malutong ng ganyan, ganyan lang, hindi na kailangan i-blender. Tapos, ilagay na po sa siplak o kaya sa grapon kapag tuyong-tuyo na. At pwede na pong ihalo yan sa mga luto. Pwede na pong gawing tsaa yan. Pwede nang ipanghalo yan sa mga ulam. Lalo na yung mga may anak na mga maliliit pa, tapos ayaw nila ng gulay. Yan po, durugin po yan ang uh, tawag dito, durugin ang dahon ng malunggay, tapos ihalo po sa ulam, hindi na po nila yan makikita. Matatalo na po yan ng sarap ng lasa ng ulam. Kaya mga kaibigan, kapag wala pong puno ng malunggay at may mahingian ng malunggay, manghingi ng marami tapos tuyuin, ilagay sa garapon o yung may takip na lalagyan para pwede pong uh, gamitin. Ito rin po ang ginagamit ng mga malunggay pandesal. Maganda po ito. Ang benepisyo po sa akin ng malunggay ay uh, detox din po ito at saka mabilis kang makatulog. Ayan. Maganda po ito sa lahat. Lahat po ng bitamina, i-google nyo na lang po ang mga benefits ng malunggay at kung ilang bitamina ang uh, meron ang malunggay natin. Yan mga kaibigan, nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po tayong lahat at isa pong uh, masaya na araw ng uh, Martes dito sa Pilipinas at ganoon din po sa ating mga kaibigan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isa pong magandang magandang umaga, magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. Nawa po ay uh, patuloy lang po tayong maging uh, positibo sa buhay dahil kapag negatibo, talo po tayo. Pero pag positibo, panalo po ang ating uh, buhay, lalo na po ang ating isipan. Yan.
Magkakape po muna sa ang inyong uh, Lola Rellymixstories. Dahil ngayon lang po ako bumangon mula sa aking uh, kubol. <laughs> Sa aking kubol. Yan, maraming maraming salamat po muli sa inyong panunood sa lahat po ng aking mga videos dito po sa aking YouTube channel. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.